DIY na airbox. Ginupit natin. Ito tira. Papalit natin dyan ito. Ito. Natin. Palit natin. DIY. Pantayin lang natin ito. Ito nga pala ay bala to ng vacuum. Bala to siya ng vacuum. So, singkapal na siya. Ito pa ng konti. Naging parang ganyan siya. Siguro Dalawahin natin. Dalawa. Patungan pa natin ng isa. Patungan pa natin ng isa. Dadalawahin natin. Patungan pa natin ng isa. Kulang pa. Patungan natin ng isa. Patungan pa natin ng isa dito. Para dalawa. Yung kakapal, oh. Yung pangalawa. Saka natin siya ilagay sa likod. Dalawa. Kahit hindi na natin to, siguro, lagyan ng stick glue. Para pag nagpalit tayo, madali na lang tanggalin. Yan, oh. So, press lang natin para maging manipis siya. Kasi lagi tayo pag magpapalit tayo ng air filter, nabawasan ko yung mga na buhok, parang buhok. Tsaka ito, lalabhan ko muna to bago ko isalpak sa motor para matanggal yung mga itim-itim. So yun. Ito yung box na to. Ito yung luma ko na pinagpalitan. Hindi ko tinapon kasi ito nga ang gagawin ko.
So yan na. Ano guys, air filter ng Honda TMX Supremo. Yan na siya oh. Tatry ko lang kasi may napanood din ako nito sa YouTube na nag DIY ng ganito. Yung sa kanila naman, ang inilagay nito, Scotch Brite. Scotch Brite siya. Ito. Kaya yun. Okay na. Ayos, meron na tayong pamalit, hindi na tayo bibili. Diba? Oh. Ito, ipipress na lang natin to para sumakto talaga siya. Ganyan. Press na lang natin siya. Ayan, para hindi siya maumbok. Maging flat surface siya. So, yun. Thank you.